Hindi pa sila kumakain kaya ayan, oh. Yung mga tira-tirang pagkain nila nalalaglag, pinupulot naman niya ngayon. Kaya hindi pa ako nagpapakain. Marunong din gumawa ng paraan to eh, oh.
Ako, bakit luyloy na luyloy na yung sili?
Alin?
Alisin mo sa mainit.
Hindi mo naintindihan eh. Nasobran nga yan sa tubig. Marunong din siya mag-alukay ng ano, pagkain eh. Mga gutom na to eh. <coughs>